Yung halos pang kilong motor noon pero malapit nang maging brand new ngayon. Oplan tanggal libag nga pala yung plano kong gawin ngayon. At may mabisang pyesa nga pala akong na-receive ngayon for today's video. Ilang episode na nga lang ay matatapos na natin si Project Weybie. Kaya naman kapag may free time na ako, rekta na agad ako sa garahe. Bale dikdikan linisan nga pala yung gagawin ko sa makina nitong Wave dahil nalalapit na nga ang kanyang pagtatapos, ikakabit ko na yung mga kaha niya. Puro talsik nga pala ng langis na may halong putek ang tumama sa mukha ko para lang malinis ko tong ilalim ng makina. Bale yung unang proseso nga pala na ginawa ko rito para malinis yung makina, gumamit muna ako ng unleaded na gasolina. Tapos sinasabayan ko nga palang kuskusin ng brush. Tapos nagtimpla nga rin pala ako ng sabon na may degreaser para matanggal naman yung mga langis niya. Medyo mabalasik na rin kasi talaga yung mga dumi at langis na dumikit dito sa makina. At ito nga pala yung huli kong ginawa para malinis ko yung block tsaka head tapos yung makina. Gumamit nga pala ako ng top toilet cleaner. Marami na kasi sa akin nagme-message na followers ko. Ang sabi sa akin, sumubok daw ako ng top, napakabisa gamitin. Kaya naman galing pang Cavite, lumipad agad ang aming team papunta sa Pampanga para lang makabili ng top 450 ml. Pero syempre biro lang, sa Cavite ko lang din to nakita. Pero walang halong biro, totoo nga ang sabi sa hula, sobrang bisa nitong magpaputi. At dahil malinis na nga ang makina sa baba, dito naman tayo sa frame magpo-focus. Bale half bath nga lang pala yung ginawa ko sa kanya, baka kasi sipunin. Habang nagpupunas nga ako, biglang may dumating na delivery, binigyan nga pala tayo ng TRC ng swing arm. Eh hindi ko na napigilan, ilabas yung talent ko.
So at dahil hindi pa dumadating yung order natin na rim set tsaka yung rear shock sa likod, hindi muna natin siya maikakabit kasi baka magasgasan lang, sayang. Pero sa tindig nito sigurado ang poging-pogi. Alright.
At dahil nga napakarami ng kalawang at sobrang lambot na ng center stand, isasama ko na rin to sa papalitan natin. Hinugot ko na nga yung isang clip lock nito sa gilid. Tapos syempre isusunod natin yung kalawangin nitong ehe. At ito na nga yung isa sa nagpahirap ng araw ko ngayon, yung ehe nito na stock up na kasi kinain na ng kalawang. Buti na lang to the rescue agad ang anti-rust natin. Bale bababarang ko muna to bago natin pupwersahin. Hindi kasi pwedeng puro puwersa lang, baka mapwersa tayong mapagastos.
So ayun, medyo nagka-problema lang tayo dito sa center stand niya. Kasi pagdating dito sa gitna, hindi na maugot tong ehe. Tingin ko ano to, balik ko siguro tong ehe nito dito sa may gitna. Kaya hindi tumutuloy na mahugot. Eh, tingnan niyo, pag pinupokpok natin, stack up siya rito.
Wala, hanggang dito lang siya. Hindi na maikot oh.
Bale, halos 2 oras ko nga pala itong binabaran, tapos inikot-ikot ko, buti na lang natanggal din siya. Kaya naman pwede na natin ikabit yung nabili kong bagong center stand, i-unboxing lang muna natin. Medyo low budget nga pala tayo ngayon, kaya standard lang na center stand yung binili natin, wala nang budget para sa stainless. Pero sukat na sukat naman siya, kaya walang magiging problema. Sunod na pyesa nga pala na ikakabit natin ay yung kanyang brake pedal. Medyo kalawangin na rin kasi yung stock nitong Honda Wave. Dito nga pala sa punto na to, meron na naman tayong haharapin na problema.
So ayun, tong preno natin, parang sablay ata. Ang liit ng itsura niya compare dito sa stock. Ayan oh.
Para nga pala hindi masayang yung oras natin sa paggagawa, moving forward muna tayo. Bali, tutornilyuhan ko na nga pala tong gas tank. Bali, may mga ilang pyesa na nga lang pala na hindi dumarating, pero karamihan natanggap na natin. Halos kilala na nga pala tayo ng mga nagde-deliver ng parcel. Halos araw-araw kasi dito sa bahay sila napunta. Bali, susunod nga pala nating ikakabit ay yung U-box compartment nito para maikabit na rin natin pati yung bagong dating na battery. Hindi nga pala ako sigurado kung yung wirings nito gumagana pa dahil nabili ko siya na walang battery.
So ayun, i-unbox na natin ngayon itong ikakabit natin na kaha dito kay Project Weybie. Andito na lahat, yung headlight, yung mga lenses, tsaka lahat ng fairings. Alright, tara, unbox natin to.
Marami nga palang nagtatanong kung saan ako bumili ng kaha nito. Bali sa isang seller ko nga lang pala nabili, kaya nung dumating isang datingan lang. Kaya nga pala ako nag-unboxing dito sa vlog para kung sakaling may damage yung dineliver, pwede nating mapapalitan sa seller. Naka no video no return policy sila, kaya kailangan talaga natin tong gawin.
So ito na yung mga kahang ikakabit natin, pero hindi ngayon kasi pahapon na rin. Siguro bukas iti-test fit na natin to kung kasya ba dito sa Wave. Pero syempre since Wave to, para dito talaga yan. So kasama na rin yung mga headlight lens tsaka yung taillight lens. So kita-kits tayo bukas sa susunod na episode nitong Project Weybie. Alright?